Gabi sa inyong tanan diha, mga busing sa kaumhan. Ang among sudan karon panihapon, lawoy puro sa gyud ni kamunggay. Unya nami pare sa bulad nga barilis, barilison. Tanawa ning among sarsahan sili. Mo ni ang paborito sa mga anak kaning grabe sili. Nindot kayo ni siya. Kuan. Kamo da ganahan ka mo mukaon ni nanay nga klase ang makarelate lang gid ani no katurang gyud taong mga pobre kaayo. Parehas na mo. Pero katong mga kwartahan arang-arangan malabo gyud na kaon ning puros kamunggay. Kay kung ako'y pabuton diri lang ako sa puros kamunggay. Og way laing sudan pandamay. Pero naay laing sudan di gyud mawala tong kamunggay kay ang kamunggay mo gud lami kay sagol bisag asa mo ni kamunggay lami kay sagol bisag unsan kani pwede na to isagol unta diri pero giprito man sa akong asawa. Ang napay sili o nga nagpula-pula. Walang sana akong ipakita sa inyo unta i-follow ug i-share ninyo akong mga video. Daghang kayong salamat sa inyong tanan, mga bossing sa kuman. Mayong gabi.